Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Sino bang matapang dyan?
Nako, may nag-amok. Ah, balde lang pala katapat mo eh. Ah. Pakisinta. Oh no! Bigla nawala yung tao.
Bantay mi nga, basig makurintihan ka diha.
Bah! Lupit ni Mingming ah.
Ay laglugsaw, di kay musika. Dahil ipuli na to rin usang kuan. Ipat lagi to.
<laughs>
Musika ra di ay. Usbi ko no.
Ah, pwede ba?
Oh, na nasiga man di ay bilipan ko na na na.
Uy, pailaw niya. Galing ah. <laughs> Wow. Magic. <laughs>
Hold up ito, wag ka nang pumalag. Ako? Oo, dalawa lang naman tayo dito eh, bobo. Mamili ka, pera o buhay mo. Wala bang ibang choices yan? Ano to, exam, multiple choices? Ay, sakit, sarap pa sakalin. Yung buhay ko, binigay ko na sa asawa ko.
Pilosopo.
Yung pera ko, kinuha na rin niya.
Ah.
Hold-upper ka ba o nang-aasar?
<laughs>
Wala ganun? Hindi ka binibigyan ng pera?
Ah.
Nang-aasar ka yata eh. Sige na, hindi na kita hold upin.
Ah.
Umalis ka sa harap ko, nakaalibadbaran ako sa mukha mo.
Iyak na.
Ito na, paalis na. Hindi ko naman alam na andyan ang hayop ka eh.
Bobo. Hold up na. Pangasar.
Ang lakas mo asar, hayop.
Sara mo ate. Kasi makakonsentrate si Doc. <laughs> Yan lang. Habulan serye.
Doon na lang! Doon mo na lang pasakin! Dito na lang!
Eh, nauna na. Maandar na kasi. <laughs> Di ba?
Sobrang walang niya mo. Sa NGL tayo!
Lasar. Ah.
Kuya? Kuya, excuse me?
Yes po.
Pwede po ba akong magpa-video lang po saglit?
Sige, saan po ba?
Dito lang po, wait lang.
Saan?
Kuya, alam niyo po ba yung ano?
Alin po?
Lapit po kayo. Lapit po kayo. Lapit po, sige po.
Ayan po. Ah, ganyan.
Ah, sige po, wait lang, lapit po.
Sige po.
Wait lang.
Uy!
Kuya, lapit ka po po. Alam niyo po ba kung nasan yung ano, yung...
Uy! Ano nangyari, te?
Bakit mo ako tinulak?
Ano nangyari, te?
Last trip na. Ah, sino daw mag-slice nito? Yung tamad ka na nga.
Una eternidad más tarde.
Binigyan ka pa ng... Ay, nak. Nako. Pinalik pa. Kakantahan pa pala. Excited eh. Baka gutom na.
Taranta. Baho ng hype. Pinekot.
Walang kamalay-malay.
Tadaw.
Pinahawak sa kanya yung tsinelas niya.
Pinawak pala yung step. Pinawak step. Stepin niya, pinawak siya.
<laughs> Ngayon, nahanap niya na. Hindi niya alam hawak. Hawak niya. <laughs>
Nagbibintang ko yun. Nagbibintang ko ako. Kapit.
Hindi niya pa talaga napansin eh.
<laughs>
Nahanap na kung saan-saan.
Ito na ako.
Napansin niya na. Yung nag-away kayo pero love niyo pa rin ang isa't isa. <laughs> Huli ka! World record fireworks ha? Ano yan? Parang alitap-tap lang.
Ba, ba't alam niya? Teka, dapat nagkunwari ka.
Love. Love.
Hindi ba na nagkunwari?
2025 na. Kailan mo ako pakakasalan?
Uy.
Baso nga natin, cup noodles po. Kasal pa?
Kailan nga? Nakanak na tayo lahat-lahat, wala pa rin tayo, hindi pa rin tayo ng kasal eh.
Naisama pa yung cup noodles.
Madali ka ba?
Di ba dapat kasal muna bago anak?
Tama lang yun, anak muna bago kasal. Kailangan subukan muna lahat ng mga paghihirap. Baka pag dumating sa punto ng kasal na tayo, magutom ka lang ng isang araw, makipag-iwalay ka na. Baka pag dumating sa punto walang-wala na tayo, di pa nga natin napapalitan yung baso natin cup noodles, oh, dumadami lalo.
Bagay nga naman. Ano?
Grabe ba?
Banggit na naman yung cup noodles.
Masaya po sa kasal na yan.
Grabe ka naman.
<laughs> Grabe ka naman. Yeah, boy. <laughs> Gumalaw yung basura. <laughs> May tao pala. <laughs> Nagulat na gulat si tatay. <laughs> Walang box. Hawakan tuloy. Wala na. Paano na yan? Yan pa talaga. Pumesto si ate sa likod. Unang U-turn sa 2025. Nako. Huli. Checkpoint.
Inaabangan ako na mawala, kaso lang malala, nadapa, natingala.
Nako. <laughs> Alams na. Baka sadyang may nakalimutan lang si Idol. <laughs> Kaya bumalik. <laughs>